Mommy Dionisia, nakiusap kay Manny Pacquiao na hiwalayan na si Jinky. Pumutok ang balita na nakiusap si Mommy Dionisia Pacquiao sa anak niyang si Manny na hiwalayan na ang asawa nitong si Jinky Pacquiao. Ayon sa ulat, naganap ang usapan matapos ang sunod-sunod na kontrobersyang kinasangkutan ng mag-asawa. Sinabi umano ni Mommy D na para sa ikabubuti ng lahat, mas mabuti nang maghiwalay si Manny at Jinky. Idiniin niya na hindi na dapat tiisin ni Manny ang mga paakit sa kanilang relasyon. Sa kabila ng panawagan, nanatili si Manny sa kanyang pananahimik ukol sa issue. Hindi rin nagbigay ng pahayag si Jinky kaugnay sa hinihiling ni Mommy Dionisia. Maraming tagahanga ang nalungkot at nagulat sa sinabing ito ng ina ng pambansang kamao. Patuloy na umaasa ang publiko na magkakaroon ng maayos na resolusyon ang alitan sa pamilya Pacquiao. Sa ngayon, wala pang desisyon si Manny tungkol sa hinihiling ng kanyang ina.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.